Mga pre, nakikita niyo yung mga kapwa natin, no, kaganda lalaki, oh. Sila po yung mga dumating nung ano.
Nakita na kami.
Basta, basta.
<laughs>
Mga pre, sila yung dumating. Pre, kailan kasi kayo dumating?
September 11.
September 11, no? Ilan kayo, pre?
Ano? Walo.
Ano yung pre, ano? Puro kayo ISO management.
Eh, ISO.
ISO.
Adventure, adventure.
Thank you. Yan.
Punta kayo dito, may free Gatorade.
Oh, ito yung pre, Gatorade, oh. Anong ano ka, sir? Anong ano ka, pre? Ano sa atin? Meat shop, meat shop, meat shop.
Butcher. Ano? Head meat shop.
Parang palengke yun, no? Supermarket. Palengke talaga siya.
May ano din sila, may meat shop din sila.
Okay. Ikaw, pre?
Meat shop din.
Meat shop din. Parang palengke lang.
Oh, nasa mall.
Sa mall, no?
Oh.
Kumuha ka ng SSS, contribute.
Monterey. Meron. Eh, yung SSS dapat.
Okay.
Kaya nga nagtrabaho eh, para SSS.
SSS, no? Ikaw, pre, sa palengke, di ba? Wala kang SSS.
Wala din.
Oh, yun. Affidavit lang, no?
Walang affidavit, kaso ano lang, dapat wala kang ano doon, wala kang hulog.
Ah, okay. Kung palengke, no? Pagka dapat wala kang hulog, dapat blanco. Hindi katulad ni Pre Lodi.
Wala, blanco yun. Kailangan blanco yun.
Dahil galing siya ng supermarket, dapat meron kang ano, record yun, no?
Dapat meron. Dapat may hulog. Oh, kumpleto. Dapat walang backlog yun.
Okay.
<laughs>
Oh, yun, pre, narinig yung mga sabi ng mga tropa natin. Walo sila, kadarating lang nila. Bali umalis sila ng September 10. Dumating sila ng ano, no, pre?
11.
11.
September 11.
Walo. O, pre, oh, yayain yung mga tropa natin kasi darating yung ano natin, eh, employer natin sa November 9.
November.
Yan.
Pre, yung mga tropa mo sa ano? Taga saan?
Bisaya, Bisaya. Mga Bisaya dira na sa Davao.
O, sige, pre.
Andam mo sa inyong mga requirements kay basig puhon.
Yan.
Kamo na po ang mga mo diri.
Yun.
Kayo na naman ang pupunta dito.
Yan.
Oo.
Ayos. Congrats na kagad. Ikaw, pre.
Samar. Oh, lahat ng katanan niya taga Samar, ay kami kahulop, madali la.
Shout out.
Pag ito yung mga requirements, kumpleto hala, goods night. Thank you. Kita kits.
Alright. Kita talaga. Pre, pumunta kayo dito, may binayaran kayo?
Wala.
Talagang, ano, wala kayong binayaran
No place.
Wala, walang placement, walang ano.
processing fee.
May babayaran ka lang sa medical. Natural,
Yun lang.
Okay.
gasto mo man yun eh. Yung
So, medical lang, no?
Pero walang placement.
English language test.
Okay. IELTS, pre, no?
Meron.
IELTS, yun lang.
Okay.
IELTS at saka medical mo.
Siyempre, yung dito, plane ticket, libre na.
Libre na.
Libre.
Tsaka yung LMIA, tsaka yung work permit, no?
Yun. Walang processing fee yun.
Ayun. Ano ba kayo? Nominee landed?
NPNP.
MP-MP, no?
Lamiya din.
Okay.
Lamiya ko. NPP siya.
Ayun, pre, LMIA, tsaka si Sir, oh. MP-MP.
Yung mga kasama ko.
Ayos.
Makasama natin.
Ah, pre, yung mga kasama niya, oh. Ayan, walo yan, no? Yung mga tropa natin, no? <laughs> Ah, pre. <laughs> Sa.
Pre, pre. Ayos. <laughs> Sila mga pre, oh. Meat shop din kayo, pre. Meat shop din kayo, o supermarket?
Wet market.
Supermarket.
Wet.
Ah, wet market. Ay, si pre. Pre, wet market, pre.
Ah, slaughterhouse. Ay, opo. Dati sa slaughterhouse, tapos nag-transfer ako na ano.
Mga pare, tingnan mo, artista yung mga bagong dating natin, oh.
<laughs> Pagkain tayo dito.
Okay.
Good for 2 weeks.